Ang sira nito, no? Yan, yung ito yung control valve nila, no? Yan. So ito, ah, dinala sa atin to. Yan. Ito yung automatic garbage, no? Automatic po ito mga to. Yan. So ang paggaganahin natin mga ka-experience itong automatic niya na to. Pag nilagyan ng basura dito marami, ah, automatic na nakakutin niya ng pagganon. Tapos ito naman yung magtutulak papunta sa loob. Pipress niya. So yan mga ka-experience, ah, gusto ko lang i-show sa inyo. Yan, ah, tatrabahuin natin sila mga ka-experience, no? Ayusin natin mga wire niya. Yan, ayusin natin siya. Yan, pang, panghakot ng basura, no? Yan. So ito, wala talaga siyang gumagana. Ito, ito lang ang gumagana niya, boom. Yan. Ito, ah, tinesting ko na to, napagana ko na siya. Yan. Gumagana na siya. Tsaka yung, yan ang kailangan mapagana, yung automatic niya na yan, no? Tapos uh, habang, habang nag-automatic siya, kailangan naka-automatic revolution din siya doon. Naka-rev din dapat siya, no? Para yung hydraulic mas malakas siya, no? Automatic po siya kagad. So yun, tatrabahuin lang natin itong mga ka-experience. Garbage truck mga ka-experience, no? Yan. Yan, garbage truck. Ay, medyo luma na. Kailangan natin siyang pagganahin mga ka-experience, no? So yun, ah, hintayin nyo po. Garbage truck po to. Yan, pangakot po ng basura. Yan. Ah, inaayos ko muna yung hose niya. Kaya yun yung puting hose na yun, yan yung pinalitan namin. So nabago na po yan, okay na, walang tumatagas. So ito, ah, gumagana na siya, no? Ngayon, ah, yan yung automatic na yan, yan ang yan ang magpapasok sa basura papunta rito sa loob na to. Yan, garbage truck. Ito naman yung sumasalok, umiikot ng umiikot yan. Kasi hihinto rito, tapos siya naman ang papasok dito. Tapos habang pumapasok to, paglagpas niya rito, iikot na naman ulit itong isa na to. Tapos pag umikot naman to, siya naman, ah, lalabas naman siya papunta doon. Tapos gaganyanin niya na yung basura ulit. Papasok ngayon dito sa loob na to mga ka-experience. So yun, ah, ito, garbage truck. Ah, kailangan natin siyang paandarin mga ka-experience, no? Yan. Yan po.
Yan. So ito lang ang pinapagawa sa atin. Itong automatic niya na to, no? Automatic po yan mga ka-experience. Nandito po yung ano niya, uh, control gear niya. Ito po 'yon. Yan. So yan ang paggaganahin natin. Mga hydraulic lahat yan mga ka-experience, no? Hydraulic lahat yan nagpapagana, no? Yan. Ito, ayan siya. Yun, tatrabahuin na natin siya mga ka-experience, no? Yun, no? Ayos, oh. So yun, umpisa na po natin mga ka-experience, no? Ito yung isa, yung hose na ginawa namin. Ayan na, yung bago. Ito. Yan yung bago. Yan na yung bagong kinabit namin. Para dito yan eh. Dito. Ah, sara bukas. Bukas sara siya. Dito para dito siya, no? So yan, umpisa na po natin mga ka-experience. Yan po mga ka-experience, sa uh, katatapos lang natin trabahuin to, on natin yung uh, P T O niya. Ito, ito sa dump box ito, itong P T O na to. Ito yung P T O naman para dun sa automatic niya, no? Uh, check natin yung ito. Ang P T O niya. Check natin kung tumataas siya. Yan. Ayan, tumataas siya. Yan yung dump box niya, no? Yan. Yan. Ito yung nagpapagana dito mga ka-experience. Ayan yung oil tank niya. Ito yung control valve. Siya yung nagpapagana sa lahat ng mga yan, automatic niya, no? Yan. Tataas pa natin siya. Ayan, gumagana na, baba. Ayan. Ayan. Ayun yung sa likuran niya. Ayan. Ito yung pagbaba niya. Ayan, sagad na. Ayan. Ngayon, dito naman tayo sa ano. Patayin natin itong P T O dito. Yung isang P T O naman ang gagamitin natin. Pinindot mo?
Ayun, oh. Ay, ano mo.
Ah, binigyan, binigyan ko kay Kalo.
Ah.
Kaya po.
Ah, ayan, ayan yung dumi. Yan yung dumi, automatic yan papasok sa loob. Sige, pindutin mo. Ayan. Ayan po yan. Ayan. Ayan. Yung dumi, tutulak niya yan. Papasok yan sa loob. Ayan yung pang ano ng basura. Yun, oh. Ayos, oh. Ah, isa pa. Lagyan mo pa ng basura. Ayan, yung dalawang maliliit na yun. Yan. Yan. Kakargaan natin siya dito mga ka-experience. Tapos, isang pindot lang dito. Ayan. Kahit anong posisyon ng basura. Ayan. Ayan, automatic na po yan. Automatic yan mahihinto. No? Automatic yan mga ka-experience. Ayan, oh. Yan. Ayun, oh. Nasa loob na yung mga basura niyan mga ka-experience, no? So, yun. Uh, tapos na tayo dito. Ah, uh, kukunin na lang nila to mamaya mga ka-experience, no? Ah, patayin natin yung P T O niya para hindi magano, no? Ayan. So, yun. Yan mga ka-experience, no? Ah, bago tayo matapos sa YouTube channel, no? Ah, huwag niyo akong kalimutan na i-subscribe, i-like, share na rin mga ka-experience, no? Ito, ah, katatapos lang namin tinarabaw tong automatic ng ano sa panghakot ng mga basura, no? So, yun mga ka-experience, maraming maraming salamat sa inyo sa sumusuporta sa YouTube channel namin, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you po.